Okay lang? Rosales ba to? Shout out. Kumusta pasada? Mahina? Ha? Ha? Sino? Ha? Ha? Ang ingay nyo. Ha? Sino nakabanggit? Ate, ate, pwede magtanong? Taga-Asingan ka ba?
Opo.
Taga-Asingan ka? Lapit ka, ma'am.
Bakit po?
Taga-Asingan po kayo?
Opo.
Ako po si Daddy Frankie. Taga-Asingan ka, ha?
Opo.
Sigurado?
Opo. Poblaciones po.
Oo?
Opo.
Taga-Asingan ka?
Opo.
O sige, ito 500 para sa'yo.
Ay, thank you po.
Basta taga-Asingan ka, basta taga-Asingan, may 500.
Opo. Ay, thank you po. Thank you po.
Salamat, ako si Daddy Frankie.
God bless po sa inyo.
Okay, thank you.
Sige po.
Ayan, hanap pa tayo. Ayan. Oh, ingat kayo.
At salamat po.
Ayan, mga kababayan. Hahanap pa tayo ng mga taga-Asingan kasi mapagmahal si Daddy Frankie, di ba? Yan mga kababayan, hahanap pa tayo. Basta taga-Asingan ka, kabayan. Si Daddy Frankie to. Ayan, eto, isa pa. Hanap pa tayo dito. Lahat ng madadaanan natin dito sa Asingan. Tay, pwede magtanong? Alam nung diretso to?
Santa Maria.
Ano pa?
Santa Maria.
Sa Santa Elena?
Santa Maria.
Ah, tay, saglit lang.
Saan kayo pumunta?
Ha? May hinahanap kaming lugar eh. Santa Maria ito?
Papunta Santa Maria.
Oh, taga-Asingan ka po, tay? Ano pangalan niyo po?
John.
June. Ano, namamasada kayo? Sure ka tay, taga-Asingan ka?
Taga-Asingan.
Oh, sige, basta taga-Asingan, may 500 ka.
Thank you, sir.
Salamat!
Salamat.
Daddy Frankie po. God bless! Ayan, thank you. Ikaw, taga-Asingan ka, sir? Asingan ka rin? Halika rito, ba't di ka lalapit? Ha? Sigurado nga, taga-Asingan ka.
Opo, opo.
Pangalan mo?
Ryan po, Ilumin.
500. <laughs> Ay, oh, ay, binabalik yung 500. Thank you po.
Thank you, sir.
Salamat. Abante. Maghahanap tayo ng mga tiga-Asingan dito, mga kababayan natin. Eh? Shout out sa lahat ng kababayan natin dito sa Asingan. Ha? Mabait pala yung mga tiga-Asingan. Masarap kausap eh, no? Dito, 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 dito. Abante mo. Ayan. Kaya sa ibang lugar, mga kababayan, basta nakapalo ka, abangan mo kung saan ka man, taga saan ka mga kabayan. Halimbawa kung saan ang lugar mo, i-comment mo lang dyan sa baba para yun naman ang sunod na puntahan namin. Dahil dito sa Asingan, mga kababayan, maraming nag-message kay Daddy Frankie. Sabi niya, Daddy Frankie, punta ka rin sa Asingan. Kaya nandito ang Team Daddy Frankie ngayon. Ito si Nanay. Oh. Oh?
Ito si Nanay. Nay! Good morning! Pwede magtanong, Nay? Magandang morning po. Pwede magtanong? Pwede magtanong?
Pwede.
Oh, saan papunta ito, Nay?
Tulay.
Ito, saan papunta ito?
Tayo.
Ah, Tayog.
Tamad.
Malayo pa yung Tayog?
Malapit na.
Oh, ano pangalan ni Nanay?
Tama na.
Nay, lapit ka po.
Oh.
Nay, lapit ka. Tigasinggan ka ba, Nay?
Okay.
Tigasinggan ka po? Tigasinggan ka ba?
May
Namimigay ako ng 500. Basta tigasinggan. Tiga saan ka, Nay? Tiga dito?
taga dito na yak ni.
Ha?
Tuy kasi di palengke.
Eh, pero Asingan pa rin sa palengke.
Oo.
Ay, oh, ito 500.
Apay nga.
Ha?
Apay kami.
Tagalog na eh. Diyak matarusan ti Ilocano.
Bakit?
Pag taga-Asingan, mamimigay ako 500. Pwede ba?
Hindi ko walang <laughs> ka na.
Ha?
No, awang pagyaksan na.
Awante ko ha?
Awan dakal.
Awan mo. Basta gusto ko lang mamigay pag taga-Asingan. Taga-Asingan ka, Nay. Oh, sa'yo na to 500.
Salamat.
Walang ano man, Nay. Ano pangalan niyo po?
Emilia Munsi.
Ay, salamat, Nay, ha. Ingat po kayo. Saan kayo galing?
Dun sa Bangbangkag.
Namulot ng panggatong.
Wait.
Awen. O, sige na, ingat po. Ako po si Daddy Frankie.
Sige.
Shout out sa mga kababayan natin dito sa Asingan.
Oh.
Oh, ingat po. Salamat. Ayan, thank you, Nay. Ayan, mga kababayan, no? Si Lola nanguha ng ano, panggatong. No? Kaya maghahanap pa tayo, mga kababayan. Ayan. Shout out po sa mga kababayan natin dito sa Asingan, ha. God bless po. At muli po, magpapaalala ako sa mga kababayan natin na mga kapanood ng video nito. Kung gusto mong makarating din si Daddy Frankie sa iyong lugar, comment mo dyan yung lugar mo para yun ang sunod na puntahan ng Team Daddy Frankie. At mamimigay tayo ng blessing, mga kababayan. Siyempre, pag sumisweldo ang Team Daddy Frankie, namimigay tayo ng blessing biyaya sa ating mga kababayan. Ayan, ayan, ayan. Yung nakamuto. Ay, sayang, umalis. No? <coughs> Sige, mamimigay tayo ng biyaya. Ayan, o sa waiting sheet. Di ba? Ay, sayang, walang tao. Ay, walang tao. Sige. Ay, to. <clears throat> Yung babae, yung, ha? Ito isa.
Hello, Nay! Pwede magtanong? Saan papunta ito, Nay?
Papunta pong ano yan, Santa Maria, yung sa may tuloy ba?
Saan po?
Santa Maria.
Saan?
Santa Maria po.
Santa Elena?
Santa Maria?
Ah, Santa Maria. Ah, ano? Sige.
Santa Maria, Tayog, sir.
Ah, Santa Maria. Oo. Nay, taga Asingan po ba kayo?
Hindi po, taga Malasiqui.
Asingan ang hinahanap ko eh.
Ay, lampas kayo, singgan mo yun.
Asingan yan. Pero kayo taga saan po?
Malasake.
Ba't nagawi kayo rito?
Malasiqui po. Eh, hanap buhay po.
Titinda lang, sir, hanap buhay.
Ano tinitinda? Nay, lapit. Okay lang lumapit ka, Nay?
Hindi po.
Lapit ka, Nay.
Vlogger yan, vlogger.
Ay, vlogger daw, oh. Pero kilala niyo ako.
Sana, sir, vlogger si sir.
Ha? Halika, Nay. Lapit ka, dali.
Kami ni sir.
Kasi magta-traffic tayo. O, Nay. Para sa'yo.
Daddy Frankie po.
Opo. Ayun. <laughs> Ah, mag-asawa kayo?
Opo.
O, salamat. Ingat kayo, ha?
Ah, hanap buhay lang,
Eh.
Ay, salamat po.
sir.
Ha?
Hanap buhay.
Ay, salamat po. Sige, God bless. Namimigay ako pa 500 sa mga kababayan natin today. Ayan. Ingat po.
Salamat po.
Salamat, sir.
<laughs> Thank you.
Sir, bata, sir.
Ah, sige, sige. Abante. Bahala na, nadaanan din natin at nandito rin sa Asingan eh. Damay na natin. Tiga Malasiqui eh. Di ba? Isa dami ba naman nito eh. Di ba? Yan mga kababayan, sa mga hindi pa nakafollow kay Daddy Frankie, mag-follow ka na. At tapos i-comment mo lang yung lugar mo para mabilis ka naming ma-notify. Ito, si Lolo. Pwede ba yan? Nagpapagawa ng sasakyan, baka mayari tayo. <laughs> Nagpapagawa ng sasakyan, delikado. Ayan, mga kababayan, no? Samantalahin nyo mga kababayan habang marami pa tayong hawak para puntahan din namin kayo. I-comment mo lang yung lugar mo and then, kailangan nakapalo ka, i-share mo yung upload videos natin, mabilis ka naming ma-notify para umabot sa inyo ang blessing biyaya, no? Yan, yung mga naghahanap buhay dito sa kalsada, may pinagkakakitaan. Oh, ito. Pero bibigyan din natin yan. Sir!
Oh.
Ah, sorry, nagulat ka. Pwede magtanong?
Bali na, sir. Ay, pwede, sir.
Saan papunta ito?
Ah, Tayog.
Saan?
Tayog po.
Malayo pa yung Tayog?
Diyan banda, oh, kuya.
Ah, ano pa?
Pakanan kayo.
Ah, kakanan kami Tayog.
Oh.
Ah, mga ilang kilometro pa?
Tayog, ay, Santa Maria, tapos Tayog na, kuya.
Ah, ikaw, sir, taga saan ka?
Dito rin, sir, Tinggan.
Asingan.
Oh.
Uy, yun ang hinahanap ko. Lapit ka kunti rito, sir. Ayan, ano hanap buhay mo, sir?
Tatanim lang ng kwan, gulay.
Ay, huwag mong nilalang lang yan. Marangal na hanap buhay. Ano pangalan mo?
Jewel Lagula Munsi.
Okay. Nagpunta ako kasi dito sa bayan ng Asingan, tapos hinahanap ko yung mga naghahanap buhay. Mamimigay ako tagpa 500. Okay lang ba?
Okay lang, sir.
Okay lang? May pamilya ka ba?
Salamat, ha. Okay lang, sir.
May pamilya ka ba?
Meron, sir.
Oo, sige. Oh, okay lang.
Okay lang, sir.
Thank you. Pangalan mo?
Ha?
Pangalan mo ulit?
Jewel Lagula.
Oh, salamat sir. God bless.
That's it.
Yan. Ako po si Daddy Frankie.
Oo.
Okay.
Idol.
Ayan. <laughs> Ah, napapanood mo ako.
Napapanood kita, sir.
Ay, galing-galing naman. Oh, salamat. Oh, sige, abanti tayo ulit. Thank you, ingat. Ayan mga kababayan. Napakasarap sa pakiramdam. Makapagbigay tayo ng blessing biyaya sa ating mga kababayan. Alam ko mga kababayan, maliit na bagay lang to. Pero para sa akin, para sa mga kababayan natin na may hirap, eh, pambili na rin to ng ulam o kaya bigas, no? Kaya shout out po sa lahat ng mga kababayan natin. Muli po, ako'y nagpapaalala sa mga gustong magkaroon ng blessing, kahit konti lang. Share lang natin tong video na ito. And then, i-comment mo kung saan bayan ikaw, saan ang lugar mo. Kayo naman ang sunod na pupuntahan ng Team Daddy Frankie, no? Ayun. O, si tatay walang kamay. Tay, morning. Pwede magtanong? Saan po papunta ito?
Pag nagpaganon ka, Santa Maria.
Oh. Ah, pag dito, Santa Maria.
Oh, tapos tayo.
Tayog. Oo.
Ikaw yata yung napapanood ko sa ano?
Sino?
Ayo.
Sino po?
Ayun, napapanood ko si Frankie.
Ah, napapanood mo ako? Ah, si Frankie. Opo, ako nga po.
Oh.
Ako nga pa, pasensya na.
Tanong ko.
Sakto-sakto na pa. Naliligaw kasi ako, tay.
Ah, hindi ka maliligaw dito. Pilipinas pa rin.
Yung pag... <laughs> Pilipinas pa rin.
Oo.
Ang galing mo talaga, tay.
Kaya namukhaan kita.
Ah, namukhaan mo ako.
Ikaw yung vlogger na. <laughs>
Bakit nakahubad ka?
Eh, may trabaho ko.
Itakpan mo yung didi mo, tay. Takpan mo yung ganyan. Ayan, bawal kasi sa camera eh.
Ay, bawal.
Oo, ayan, ganyan lang. Oh. <laughs> Asan ang kamay mo?
Nawala.
No. <laughs> Tatay, ikaw ba taga-Asingan?
Oo, dito.
Taga-Asingan ka talaga, totoo.
Oo, oo, dito.
Hindi ka nagsisinungaling, ha?
Ay, bawal magsinungaling.
Ayun. O tay, kasi kaya ako pumunta ng Asingan,
Kasi sa akin lang ang sinungaling. <laughs> Oh.
lahat ng mga kasalamuha ko na taga-Asingan, bibigyan ko ng tagpa 500.
Ah?
Okay lang ba, tay?
Ano ba yan?
Okay lang?
Yaman mo naman.
Ay, hindi naman.
Sabagay, napapanood ko sa ano,
Nay, ay tay, hindi po ako mayaman. Sinishare ko lang yung blessing.
napapanood ko talaga sa ano, napapanood.
Ha? Napapanood mo.
Marami kayong natutulungan.
So ngayon, naniniwala ka na na may isang Daddy Frankie.
Oo.
Yan, oh, para sa'yo. Okay. <laughs> Salamat, tay.
<laughs> Salamat dito.
Ayan.
Papuntang Santa Maria, tapos tayo.
Oh. Ah, yung tayog, tay, Pilipinas pa rin yon?
Eh, Pangasinan. Province of Pangasinan.
Pangasinan, oh.
Pero Pilipinas ang kami.
<laughs> Okay. Oh. Oh, hello na, hello na. Ah.
Eh,
Ay, patay tayo dyan. Pero tigasinggan ka na eh. Hindi nga. Oh, ito. Oh. <laughs> Bye-bye!
si, ano ito, Sir Frankie.
Oh. Okay, God bless po. Thank you po. <laughs> Salamat.
Ah, sige.
Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan, gaya ng aking sinabi, ano? Ayan, ang lalayo na ng mga kasama ko. <laughs> Shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Asingan, Pangasinan. No? Si tatay medyo joke time din eh. Lulukuhin ko sana, ibibiruin ko, pero palabiro din. Sasabihin niya, hindi ako maliligaw kasi Pilipinas pa rin daw. Narinig na niya yung mga joke ko. <laughs> Yun talaga yung nasa isip ko na sasabihin ko sa kanya eh. Kaya natawa ako kasi inunahan na niya ako. Ito mga kababayan, marami pa. Kaya yung sinasabi ko, i-share mo ang video ito. At kung hindi ka pa nakapollow kay Daddy Frankie, mag-follow ka para mabilis ka naming manotify. Maraming maraming salamat po and God bless po. Ayan. Parang wala. Ah, dito, dito. Ayan. Tignan natin ng tagpa 500 yan mga kababayan. Kung makilala nila si Daddy Frankie. Gilid mo lang.
Sir! Hindi, di ko na eh.
Sarado? Sige, bante.
Ay, si Sir, sir!
Sino?
Vlogger, vlogger!
Sino? Parang gusto mong mangursunada. Sino?
Sir!
Sino?
Si Sir!
Lapit ka rito. Sino? Ayusin mo, magsusuntukan tayo ngayon. Ha? Sino?
Yung tumutulong!
Oh, yung tumutulong sa
Sino?
Nakalimutan na! Kuya!
Sandali, sandali, sir, hanapin ko.
Ha?
Nakilala ko Napunta pa sa Tumana to eh.
Yan si Sir!
Sayang. Doon sa kabila ba makilala ko? Sayang. <laughs> Ha? Kumusta kayo dyan? Okay lang? Rosales ba to? Shout out. Kumusta pasada? Mahina?
Sir, mahina!
Ha?
Sir!
Ha?
Daddy!
Sino?
Daddy! Daddy Frankie!
Daddy Frankie!
Ha? Ha? Ang ingay nyo.
Daddy Frankie!
Daddy Frankie!
Ha?
Daddy Frankie!
Sino nakabanggit?
Ako po, sir.
Ah, sir, ikaw sabi, sir.
Ikaw? Ayaw ko na sinungaling.
Kami, sir.
<laughs>
Dalawa kami. Sir.
Ha? Oh.
Eh, thank you, thank you.
Oh.
Sir,
Oh. Oh.
Sir, sticker, sir, sticker.
Ha? Sticker.
sir, sticker, sir.
Ah, abante mo. Thank you.
Thank you!
<laughs> Abante. <laughs> <laughs> Eh, mga kababayan, huwag niyo mamasama yung biruan namin, ha? Naipagkulitan lang tayo sa mga madadaanan natin dito sa Rosales. Ayan. Hanap pa tayo. Kailangan yung nakakilala. Para sa mga followers to, mga kababayan, eh, siyempre, nakakaya naman sa mga followers natin. Hello po. Kumusta? Hello po. <laughs> Shout out po. Hello. Oh, pamerienda. <laughs> Taga saan kayo, sir?
Pangasinan.
Oh, yung isa pa. Oh, thank you. <laughs> Thank you. Ayan. Basta makilala nila si Daddy Frankie. Banting konti.
Ay, Daddy Frankie na.
Ha? Halika, halika, ma'am. Si ma'am, yung nakakilala kay Daddy Frankie. Ayun. Oh, para sa'yo.
Oh, please ka na.
Ayan. God bless. Hello. Hello po. Sticker daw, sticker. Ayan. Thank you po. Hati-hati kayo. Thank you, ma'am. Thank you. Ingat po kayo. Yan. May nakakilala pala dito, mga kababayan, eh. Kala ko wala tayong followers dito sa Rosales, oh. Oh, eh, kanina ang dami to. Umuunti na. Pero walang problema yan. Para sa inyong lahat to, mga kababayan. Kaya sinasabi ko sa inyo, pag kilala mo si Daddy Frankie <clears throat> at napapanood mo ang video ito, kailangan sabihin mo kung saan lugar ka para ikaw naman mapunta na. Hello, sir! Hello po. Di ba? Para sunod na punta namin sa inyong lugar naman. E comment mo lang kung taga saan ka, kabayan, at i-share mo ang video ito. Kailangan nakapalo ka para mabilis ka naming ma-notify. Maraming maraming salamat. Hanap pa tayo. Kilala mo siya ako.
Opo.
Oh, asan cellphone mo?
Andun po eh. Nasa loob po eh.
Nasa loob?
Opo.
May pamilya ka na ba?
Wala pa po.
Binata?
Opo.
Oh, ano yun? Trabaho mo dito, arawan ka?
Opo.
Magkano isang araw?
400 lang po.
Ah, 400 isang araw.
Opo.
Oh, ano pangalan mo?
Anthony po.
Lapit ka, lapit ka. Tiga-tayog ka.
Opo.
Ang arawan mo, 400.
400.
Pwede ba gawin ko 900?
Oh, sige po.
Oh, 400 doon sa pinagtrabahan mo. 500 kay Daddy Frankie.
Opo.
Oh, sige na.
Salamat po.
Walang anuman. <laughs> God bless. Ayan. Thank you. Ingat ka, ha? Okay. Ayan, mga kababayan, manggagawa. Kumbaga, ayan, naglilinis siya dito. Lumapit kay Daddy Frankie. Sabi niya, sayang kasi hindi niya dala yung cellphone niya. Nakapalo daw siya. Diba? Nakaawa naman yung kalagayan niya, mga kababayan. Although lumalaban ng parehas. Pero, di ba masarap? Masarap sa pakiramdam pag nakapag-abot tayo kahit kaunting tulong sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po. God bless po.